Kung paano nangyaring naipagkaloob niya ang kanyang sarili sa isang lalaking hindi niya kilala. Hindi niya alam. Ang tanging nalalaman niya ay ang estrangherong damdaming namahay sa kanyang dibdib simula ng sandaling iyon ng kanyang pagkalimot. Ang masakit, ikakasal na ito sa ibang babae. Masakit ang katotohanan, isa lang siya sa mga babaeng pinaglaruan nito at dinurog sa mga kamay matapos na magpunla ng buhay sa kanyang sinapupunan. Iluluwal ba niya itong walang kagigisnang ama katulad ng ilan? Katulad ng nakagawian, pagkatapos maglaba ni Zadee, ay maliligo ito at magpapakasawang maglunoy sa ilog na pinaglalabhan niya. Isang animo talon na humigit kumulang sa taas na 10 talampakan. Ang lagaslas ng rumaragas ang agos ng tubig patungo sa kinaroroonan niya ay hinding-hindi yata niya pagsasawa ang paglunoyan sa buong maghapon. Pinagmasdan niya ang nag-uunahan sa pagbagsak na agos ng tubig mula sa itaas. Pagkatapos ay sumandal ito sa malaking bato at hinayaang humampas sa katawan niya ang ragasa ng tubig mula sa talon. Pumikit si Zadee. Dinama ang malamig na tubig sa kanyang katawan at sa pagdilat niya ay napako ang tingin niya sa mga punong nasa paligid. Ang mga sanga rito'y tila itinataboy at idinuduyan ng hangin na siyang nagsisilbing lilim sa buong paligid ng libtong na iyon. May mga ligaw na halamang namumulaklak na dinadapuan dili ng mga paru-paro na may iba't ibang kulay. Napangiti siya nang mapagmasdan ang mga wild orchids at mga ligaw na nakakapit sa malalabay na sanga ng malalaking punong kahoy. Tagong paraiso, bulong niya. Kung saan ang lugar na ang pakiramdam niya ay malayang malaya siya at sariling sarili niya ang mundo. At heto siya, parang batang binibigyan ng kasiyahan ng sarili. Hinaplos niya ang katawang natatakpan lamang ng manipis na kamiseta. Humakab ang kasuotang iyon sa kanyang katawan nang mabasa iyon. At bakat ang hubog ng magaganda niyang dibdib. Tila siya isang diyosa sa kagandahan habang pinagsasawa ang sarili sa paraisong nakatago sa lugar na iyon. Isang tagong paraiso dahil ang pagkakaalam niya ay siya pa lamang ang nakakatuklas niyon. Pero sa pagbaling niya ng tingin ay natigilan siya nang mapansing hindi lang siya ang naroroon. Pakiwari niya naralisa ang kanyang pakiramdam nang mapagmasdan ng isang lalaking naghuhubad ng pang-itaas na damit. Nakaramdam siya ng takot. Nayakap niya ang sarili upang takpan ang nakalabas na katawan sa suot niyang damit na nakahakab.
Nakita niyang inilustri ng lalaki ang suot nitong pantalon hanggang pati na ang pang-ibabang saplot ay akma na nitong aalisin. Huwag, pabulong na ustos ng dalaga. Bahagya na iyong lumabas sa bibig nito. Pero mabilis ang mga kilos ng lalaki. Nakapag-alis na rin ito ng brief hanggang lumantad sa paningin ni Zadee ang kahubaran nito. Napamaang ang dalaga. Agad na tinakpan nito ang kanyang mga mata upang huwag mapagmasdan ang lalaking tila sa ada na walang saplot sa katawan. Pamaya-maya tumalikod ang lalaki. Kasabay sa pagtalon nito sa tubig. Isinikad nito ang sarili paitaas. Hindi maiwasang humanga ng dalaga sa mahiwagang lalaki. Mahiwagang lalaki? Kumunot ang noo ni Zadee. Sino nga ba ang lalaking iyon na bigla na lang sumulpot sa tagong paraisong ito? Na hindi man niya legal na pag-aari, ay tinuturing na rin niyang parang kanila dahil nasasakop iyon ng lupang sinasaka ng kanyang ama. At sa isang iglap, rumehistro sa kanyang isipan ang kabuuan ng lalaki. Matangkad, maputi, may magandang pangangatawan, matikas ang tindig, matangos ang ilong, alon-alon ang buhok, malalago ang kilay, hawasan ang mukha. Isang lalaking kabuuan ng kanyang pangarap at kasama niyang lagi sa kanyang mga panaginip. Isang lalaking isinumpa niyang pag-aalayan niya ng sarili pagdating ng tamang panahon. Dumating na kaya ang sandaling pinakahihintay niya? Na ito na kaya ang lalaking sa tuwin ay laman ng kanyang isip? Nakatulong ang malaking batong kinasasandalan niya upang maikubli ang sarili. Nakasadi habang hinihintay ang muling paglitaw ng lalaki mula sa ilalim ng tubig. Halos hindi kumukurap ang mga nito habang nakaabang sa lalaking sumisid sa malinaw na tubig hanggang mainip ang dalaga. Matagal-tagal na rin mula nang tumalon ang lalaki at pumailalim sa ilog na iyon. Bahagya siyang lumabas sa pinagkukublihan. May pag-aalalang inaninaw ang malinaw na tubig. Nagpalinga-linga ang dalaga sa kalakhan ng libtong na iyon. Pilit nitong inaninag sa ilalim ng tubig ang lalaki. Diyos ko, anas niya. Baka kaya nabagok ang ulo nito sa malaking bato dahil sa pagdive na ginawa nito. Baka patay na ito. Nang bigla na lang lumitaw ang ulo nito malapit doon mismo sa may animo talon at malaking batong kinaroroonan niya. Ay hubong bastos, bulalas niyang nanlalaki ang mga mata. Nanlaki din ang mga mata ng lalaki. Palatandaang nagulat din ito. Pero saglit na saglit lang. Nahalinhan niyon ng matinding paghanga dahil sa bumulagang kagandahang hindi nito inaasahang mamamalas. Napakaganda mo. Sino ka? Tila wala sa sariling sambit ang mahiwagang lalaki habang unti-unting tumatayo ito at minsan pa niyang nakita ang kahubaran ng lalaki. Automatikong naipikit niya ang kanyang mga mata pero huli na, naging makasalanan na rin ang mga ito sa pangalawang pagkakataon. Umalis ka na please. May lakip na pakiusap ang tinig at nangangatal ang buong katawang saad ng dalaga.
Hindi pinansin ng lalaki ang kanyang sinabi. Sa halip ay buong kapangasang dinampian nito ng halik ang kanyang mga labi. Nanindig yatang lahat ang balahibo sa katawan ni Zadee, sabay dilat ng nanlalaki nitong mga mata. Dahil sa kauna-unahang pagkakataon ay nahalikan siya ng isang estrangherong lalaki sa mga labi pa. Bastos! Umigkas ang palad ng dalaga. Subalit bago iyon sumayad sa mukha ng lalaki, buong kapangasang nilukob nitong muli ang kanyang mga labi. Marahas sa umpisa, subalit naramdaman niyang unti-unti iyong naging masuyo, mapaghanap. Maalab at hindi maitagong paghahangad at pagnanasa. Kalinsunod hinapit nitong palapit ang kanyang katawan. Iba yung kilabot ang kanyang naramdaman nang maramdaman niya ang kahubaran ng lalaki. Kalinsunod ang walang tigil niyang pagpupumiglas habang pinagsusuntok niya ang likod nito. Subalit wala siyang nagawa sa matipunong katawan at lakas nito hanggang sa ang mga suntok niya ay unti-unting naging mahina, naging mabagal, hanggang sa ito'y tuluyan ng nawala at natuklasan na lang niyang natangay na siya ng lalaki at tinutugunan niya ang mga halik nito. Bakit hindi niya kayang paglabanan ang magneto ng lalaking ito? Bulong ng isip niya. Hanggang sa naging sunod-sunuran siya sa lahat ng kagustuhan ng mahiwagang lalaki. Tumatanggi ang kanyang isip, pero hindi ang kanyang damdamin. Tumutugon ang kanyang katawan hanggang sa siya'y tuluyang makalimot at maramdaman ang pagiging ganap na babae. Tapos na ang sandali ng pagkalimot. Ngayon ay walang tigil sa pag-iyak si Zadee. Gulong-gulo ang isip niya. Ipinagkaloob niya ang sarili sa isang lalaking ngayon-ngayon lang niya nakita at ni hindi niya nakikilala. Kung paano siya natangay nito sa kapusukan ay hindi niya alam. Nanatiling nakayuko ang babae. Hindi malaman kung paano itatago ang mukha sa lalaki habang tahimik sa pagtungo ito. I'm sorry, hindi ko alam. Ako pala ang una. Ang akala ko'y bulong ng lalaki. Marahang hinaplos nito ang luha sa pisngi ng babae. Pero umiwas si Zadee. Sa halip na tugunin ng lalaki, isa-isa niyang dinampot ang kanyang damit at dali-daling kinubli ang sarili. Sabay tayo at walang sabi-sabing tinalikuran niya ito at humakbang palayo. Miss sandali. Saglit na tumigil si Zadee. Hinintay ang iba pang sasabihin ng lalaki. Pwede bang gusto kong malaman ang hindi malaman kung paano sasabihin kay Zadee ang nais. Nagawa mo na ang gusto mo at hindi ko na ibibigay pa ang kaunting dignidad na natitira sa sarili ko. Gusto ko lang malaman ang tinutuluyan mo. Para ano? Para ulitin ang ginawa mo. Muling dumaloy ang luha sa pisngi ng babae. Nanunumbat ang tingin nito. Hindi na nakapagsalita ang lalaki. Hindi niya malaman kung paano sasabihin na ibig niyang panagutan ang nangyari. At bago pa siya ulit makapagsalita, nakatalikod na si Zadee. Nakalayo.